Good morning, guys! Welcome to TeamPerezVlogs. For today's video, Costco grocery lang. Tagal na namin di nagko-Costco. Wala na kaming tubig. So, samahan nyo kami. Mag-Costco tayo and let's see kung ano mabibili pa natin. Kasi siguradong di lang tubig ang bibili namin, guys. So, tara!
Guys, Costco na tayo. Here is the Costco. Here is the Costco. Kuha lang tayo ng cart. Sa Costco, guys, may membership to. Hawak na Rafa yung membership card. Tapos, mag-scan na lang kami. Bigay mo kay Daddy.
Tara, tingin muna tayo ng ano.
Costco!
Ay, daming tao man.
What do you expect? It's weekend. Guys, 14 shorts. Medium. Hanap tayo ng size.
Si Mami pala ang bibili ng bago eh.
Pang-edit.
Nga pala.
Ayan o, 500 lang.
Pang-edit, han.
Oo. Ito yung ano.
Pang gaming yan.
Pwede.
Paano naging pang-gaming?
Ito, pang ano to?
Ito, 1 terabyte han. Mas okay.
Oh, yung 1 terabyte para makapag
Ah, bakit ganun? 1 terabyte Dell, tas eto.
1 terabyte to, tingnan mo yung storage niya, 500 lang siya.
Yung ano, ayan o. Ito kasi AMD Ryzen.
Ibig sabihin yun.
Ito Intel Core lang.
What that does it mean?
Ryzen pang gaming eh.
Yeah, we're good. Just check it out.
Intel Core.
Which one? This one?
CCTV.
Oo. Okay guys, kung gusto nyo bumili ng Apple products, meron dito sa Costco. Gaya na ito, 779 yung Ultra LTE. Ito. Yung mga to. Itong Series 10 ng Apple. 419. Tapos ito yung warranty. Yan. So actually, magpalit eh. Tingnan mo kasi maliit lang to. Tapos matagal na tong ano ko, Apple Watch kong yan. Parang gusto mag-upgrade pero soon, pag nakaipon na.
Wala, nag-screen siya.
Tara na guys.
Touchscreen.
Pa, kung gusto mo ng speaker, ito siya, 139. JBL. <laughs> Ay, ang kulit. May music.
Ito pa, malaki naman. Magkano yan? 399.
Mura.
Ay, ito gusto ko yung party box. Kaso, it's how much it is.
Ito controller, tas rechargeable lang.
Tingnan nyo kung magkano to, guys. Tingnan natin. Ayan yung mga price nila. 399. Na music at pwede ka namang video okay dito. Speaker. At price of yan.
Yung pang party-party.
Ito ang dami.
Party party. Magkano yung 3 More.
Sa
More like Teen Spirit.
Ito jelly belly.
More like Teen Spirit.
mga ganito.
Ang dami.
What is that?
Ang dami.
Ang bigat yan naman, mami.
What's that?
Ang ayoko lang dito is ano, kumakapit sa ipin.
Tingnan mo, ito. Buhay mo na.
Bisco. Lotus Bisco.
Biscuit. That's all.
Ang dami pa nating pagkain sa bahay. Ang mahal naman yan, wrap beef jerky mo.
Ito, mami, oh. Malaki-laki pa.
Super. Ayun na lang, oh.
Ito? Hmm?
Favorite ni Rafa yung beef jerky. Which is 10.99. Okay. Free sample. What's this?
You're welcome.
Free sample. Thanks.
You're welcome.
Magkano yung tab? 10.99. Costco. Ah, ito may cargo trunk. Mahal, 96. 96 siya. Mga beach towel. Andito yung mga kamatis, ano. Tingin tayo ng halaman na pwedeng itanim. Hindi. Ito pala, ang dami niya, oh. Malalaking tomato.
Ha? Yung malalaki?
Malalaking tomato nasa.
Ito, iba siya, oh.
Ito big boy nga nakalagay.
Diba, siga, big boy.
Dad, may
Big boy.
Guys, so may manok. Kung gusto nyo, baka namimiss nyo na kayong ano, bunsong anak ng tatay nyo.
Yan yung paboritong anak ng tatay mo.
May sariman. Oh.
<laughs>
Diba? Ito, double wind chime.
Cocktail dad.
Ikahapon pala guys, merong tornado na dumaan sa amin guys. Pero we're safe. Ala, ano na, hindi na kayo makaupo.
Lumalayo.
Ayan na.
Lumalayo.
Ito muna tayo. May pasok ako tonight.
Hey, kayang-kaya. Bilhin na natin to. Pwede to sa kwarto.
<laughs> Kamusta naman kayo guys?
Ay, sa CR. Maganda to sa CR.
Welcome to Team Perez Vlog.
Habang
Lagay natin sa kusina.
May lip blower din na worth 229. Han, try mo nga yung lip blower.
dumaan. Try mo. Ayaw nga, no?
Ito, if you can try. May cutter din. Ito pala yung nabibili namin so far. So, try ni Rafa yung lip blower.
Sa camping house.
Ano yan?
Hawak ng charcoal.
Ah, nakalagay?
O, daga minigun.
Oh, yan ang gusto ko. I want that. Actually.
Wala.
<laughs>
Yung battery. Ano ba yan?
Wala na, yan pinalagayan.
Tinanggal yung battery na ako.
So guys, kasi marapit na yung July 4, Independence Day, tsaka yung Memorial sa May 26. Tapos, yan, may mga flag. Kasi ito, mga ice box, container para sa cooler. At bili tayo ng Frappuccino.
They only have one flavor. It's only mocha.
They only have one flavor, honey.
They don't have
It's $20. So, pikit mata.
caramel.
Caramel macchiato.
Pikit mata tayo sa Frappuccino.
Ito ba, mami, di ba nagustuhan mo ba to?
Hindi.
Bad naman ng taste.
Olipop.
Si Poppy.
Ano yung laging iniinom nila, Jason?
Olipop. Alin to?
Ay, hindi, coffee o olive.
Pantawid gutom program pag wala nang maluto. Lasagna,
Kapag tamad magluto, guys.
17.99. So, dalawang packs na siya.
Pag tamad magluto.
Kuha tayo ng napakamahal na itlog. Organic egg. Nas wala nang itlog.
Ha?
Wala na yung kasalanan.
But saan yung presyo niya?
Ito, itlog. Ito.
Okay. So, egg.
Si Super Mario nakakuha ng mami.
5.19 na lang. Dati siyang 6 something. So, papasukin po ni sir ang kaduluduluhan.
Yeah, so
Tingin. Oy, yung paborito mo, Rafael, yung almusal mo.
So, it's just gonna grab a coffee. Ito yung kape namin, guys. Taster's Choice ng Nescafe. 7.99. So, $8 siya. Taster's Choice. So, hindi pala. 16.49 pala to. <laughs> Akala ko naman 7. So, yun. Guys, nakabili na kami. Ito yung mga presyuhan dito naman ng Head and Shoulder. Hindi na masyado nakapag-video, guys. Ito na po. Punong-puno na.
Mami, tikman mo yung ano.
Punong-puno.
<clears throat> Hindi maayos yung
Oh, guys. Bili tayo ng flower, guys. Para sa akin, ano kay Shaina. Sa pamangkin ko. At yun. Costco. Don't forget to like and subscribe to TeamPerezVlogs. Bye. Guys, bahay na kami. Mag-a-unload na si Rafa ng kanyang mga pinamili. Dumaan kami ng McDo at Dunkin' kasi gusto nila ng Happy Meal yung mga anak ko.
Kasi,
Yung panganay ko.
yeah.
So, don't forget na supportahan yung channel namin. Thank you sa mga bagong subscriber. At if may questions po kayo regarding sa family life dito sa US at sa nursing context ng ating pagva-vlog, comment lang po kayo. And thank you. Bye!